Start na.
Huwag tutok sa tao, sa akin.
Good morning, guys.
Yan.
Today is Sunday. Holiday. November 24. Magsisimba kami.
Toto, ipakita niyo yung ating sampalok na matamis. Ito guys, ang aming dalawang sampalok na matamis, pero yung kabila, maasim. Itong isang puno ang matamis. Ang daming bunga. Ito, Toto, kunan mo rin, ang daming bunga. Ang daming bunga, mga ka-farmer, ng sampalok. Kaya minsan, nagsisigang kami ng bangos. Hindi na namin problema ang pang-asim. Ito, Toto. Ito, Toto. Ito, kunan mo bunga, Toto. Ito, Toto. Dalawang puno ito, guys, na malaki. Ang daming bunga. Panahon ngayon ng sampalok. Nalalaglag na lang. <coughs> Hindi kaya pwedeng ibenta to sa palengke. <laughs> Tara, Toto. Ako na makuha. Dali, dali. Ang mass namin, guys, ay alas 8:30. Dalawa lang ang mass dito. Ang una ay alas 6. Ang sunod, 8:30. Sa hapon, isa. Isa lang. Kasi probinsya lang to, guys, kaya hindi ganun kadami ang misa. Isang sakay kami, guys, ng jeep. 13 pesos lang naman. Lalakad kami hanggang doon sa provincial road. Yun ang kanilang highway. Siguro mga 10 minutes naming lakad, guys. Ipapakita ko uli, mga kapatid, ang ano, Mount Makiling. Baka malinaw na. Bunso, lingon ka. Ganda naman ang suot ni Bunso.
Guys, subscribe.
<laughs>
Follow our vlog.
Ganon. Lalabas na kami, guys. Lalabas na po kami ng aming farm. Magsisimba lang kami kasi araw ng linggo. Magpapasalamat kami at magaling na si Bunso. Medyo nabinat lang siya siguro kasi bigla siya naligo. Pawis na pawis sa pagmo-mower. Pati yung mower namin nilagnat. <laughs> Medyo bumigay din. <laughs> Sasara muna, guys, yung gate.